My auntie!
Mainit-init pa ng konti. Buksan natin.
Wow!
Ay nga, may mga scotch tape nga pala to. Maraming gulay, puro gulay.
Yes, kahit gulay lang.
Oo. Mm-mm. <laughs> Hindi, meron naman kaunti yan.
<laughs> Tubig rin. Bakit? Ano naman yun kung tubig ripo?
Ay, oh, hindi naman masarap.
Ay, wow!
Oh, wow.
Sarap! May lasa na yun, ante.
Of course, alam
Parang may lasa na eh. Amoy pa lang eh.
mo naman ako pag nagluto, kahit di mo bagoong.
Ah. Where is my prince? My heart.
Ang gaganda ng mga apo mo, Mami, oh. Ito, Haponesang Pinay. Itong saro.
<laughs> Ang sarap talaga.
Na ako kumakain. Ako hindi rin, pero kakain ako ngayon. Pero depende, kumakain ako sa restaurant.
Sarap, no? Tsura pa lang, mukhang masarap na eh. Ang galing. Kain ka na pa. Ang sarap magluto ng Auntie Gemma ko. <laughs>
Some kind of lonely cloud. Rainy days and wonders always get you down. Funny, but it seems I always wanted to be
Nagwawalis na.
Nagwawalis na.
Sarado na po ang club.
to know.
Sarado na club.
Sarado na po ang club.
<laughs> May nagwawalis na.
Wala na po ang customer.
<laughs>
Nagwawalis na po yung janitor.
Pagkatapos mong pakantay, mawawalis.
Ganda, ganda naman.
Dumating na yung box.
Nahiya. Nahiya, hiya.
Oh, parang ang daming pinagdaanan nitong box na to ah. <laughs> After ilang linggo. Oo nga, parang isang linggo, parang mga 10 days lang dumating na siya. Buti hindi na ba nabutas.
Ito ang laki.
Andito pa
Ang laki anak ng Busi Ayla, no?
naman yung nabe sa ibabaw, oh. Yung nabe soup. <laughs> Siniksik ko. Oh. Ako, buti hindi ko na ano tong bag na blade. Oh, ayan oh, kasi tinambak-tambak ko lang at ito yung nabe soup na sinasabi ko. Buti hindi na butas. Bigla ko lang kasi itong siningit. Ayan. Wow! And
Tama din si Ariana.
Lemon tea.
Kasi, yun nga, siya.
Yung suka na homemade galing sa dito sa hardin ni Madir. Maganda to ma, parang dinurog-durog mo yung mga ilan dito.
Tapos pakita mo anak yung sili din.
Ay, kaya lang hindi kayo mahilig sa maanghang eh, no?
Yung ginawa, Aili, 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 ganda, ganda.
Ayan, apa. Ang cute ng mga sili ni Madir eh, no? Ganyang kaliliit. Saktuhan lang talaga. Mamaya papakita ko saan galing to. Almusal. Sinigang. Sarap ng itlog ng Pilipinas.
Ano, dilis.
Eto, ano ba to? Daing na dilis.
Dahil na dilis.
Dilis na nga lang, dinaing pa. Tortured.
Pero ang sarap nga niya siguro, ano?
With my father dear. Hi to my vlog, daddy. <laughs>
Welcome to the Philippines. Traffic dyan.
Ay, oo, pupunta pala kami sa birthday ng aking, ano yon? Ang tawag ko dun?
Bayaw.
Hipag? Ah, bayaw.
Yan siya eh. UP.
Dilis na daing. <laughs> Kakatuwa.
Kasi mabusog lang kayo, masaya na ako.
Ayun, yun ang ganda. Ayun. Isa lang.
Eh, ganon. <laughs> 1, 2, 3.
Yan.
Sumusubo sila.
Breakfast with my mother and father. Wow, China oil. Bakit ako walang ganyan? Walang forever. <laughs> Bakit ako, ano, nakailang palit kayo forever pa? Anong sikreto? <laughs> Anong sikreto ng mahabang samahan?
Secret. Secret.
Kailangan mag-asawang maganda. Tsaka mabait.
China oil. Mapapa-China oil ka na lang talaga eh. Oh. Pagkat netong camera, magbubugbugan na yan. Char!
Ay,
<laughs>
lahat umakyat sa hagdanan.
Brought you by.
<laughs> Ay, tama lang.
Oo.
Ay, tama lang, tama lang.
O, subukan natin si Daddy Lo. Oh. Yummy.
Artista din si Mama.
<laughs> Yummy. Like egg. Chicken egg pa lang, di pa nalaki. Itlog pa lang. <laughs>
Gusto na ng kanin.
Nakatingin si Aileen. Parang sumusubo. Wow.
Ang gusto niya ng kanin. Gusto niya sinangag kasi may ano, may mga sala.
Ay, yeah.
Tuyo, gusto mo?
Malabo na pala yun sabay.
Oh.
Ayan.
Ay, wala nang camera kaya magsubo ka mag-isa. <laughs>
Ah, alam ko, swerte ka. <laughs> Dapat palagi may camera pa para lagi kang susubukan.
Kanina,
So, tapos na akong mag-Junbi. Nagkapag-skincare na ako. Tinry ko yung Snail White. In fairness, ang ganda niya. Ang light niya sa mukha. At, ang tagal ng order ko. Umorder ako ng cabinet. Wala kasi kaming cabinet. Panlagay ng mga damit nila Hiroto. So, ngayon, jujumbi ko yung mga damit nila para mamaya sa atin na namin birthday. Go! Little princess, walk up like this. Yan, walang suklay-suklay yan. Yan si brother and mother and niece. Tama ba?
Ngayon, no, yung ano nung sumbintik, oh.
Have you brushed your teeth?
Yung entry nila.
Wow! Ah, si Hiroto?
Punta tayo kay Tito Ryan. Tito Ryan's birthday.
Wow! Changge! Wow, Changge!
O, mag-i-SM muna tayo kasi
Wow! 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 Oh, siguro boy, oh.
daw na bunakan, sakit ng ano ko. Nakaupo nga ako, may
Grabe dito malapit sa amin, may mga bilihan din pala ng mga pang-Philippine omiyage, oh. Oh, ayan na, nakabudol na siya. Nandito ka sa Pilipinas, Pringles pa rin. Oh, bili na. Nakabudol ka pa.
Pupunta raw siya dyan eh.
Ito yata yun, ano? Bicol. Oh, diba? Massage lang ni Kuya. It's okay. Oh, it's okay, it's okay. Relax, relax. Just relax. Ouch! Oh. It's okay. Massage lang. Massage. Not ouchie. Daijoubu.
Oh, hello, Pink Train.
Sorry. Sorry.
Ito si Yuki, oh, Yuki, sabi mo. Good luck.
Help! <laughs>
Help.
Kailangan ng help.
Buti pa si Aileen.
Oh, help, help, help! Eh, ang paman, oh, ang paman, oh. Ang paman, ang paman.
Wow, so pogi naman my baby. Wow! Hello! Ay, ay.
No.
<laughs> Hinata!
Tita Gemma, Lola Gemma pala. Ay.
Hinata!
Halika dito, Philip.
Your cousin. <laughs>
Ay, dalaga na tong anak mo.
Yamat!
Hindi, yan, ang laki-laki na itong panganay mo.
Tita Bong!
Tita Bong.
Hey! Ay!
Konnichiwa.
Konnichiwa, ah.
Hello, ang liit pala nito sa...
Your cousin. Your cousin. <laughs> Ay, walang ano. Ang laki na. Kile! Uy, dalaga ka na, Athena. What's that? What's that? What's that? What's that? Kitten. Hindi ako mahilig sa pusa eh. Ito yung handa. Pwedeng ako na magbukas. Ay, ang sarap. Ano to? Ito.
Yata.
Yung sapin-sapin pala, may ganyan din. Latik.
Latte.
Ang sarap. Parang mas maganda yung ganito. Maliliit lang yung portion. Tapos ano to?
Liempo.
Lempo. Tapos ito dahil namimiss na namin ng Japanese food. <laughs> Ito syempre, tagal na namin hindi nakapunta sa Japan. Tapos ito, may pa-pizza. Anong pizza to? Parang ang sarap. Angel's Pizza. Ay, parang ang yummy. Ang daming toppings. Ang cute ng Christmas tree ng kapatid ko. Very artistic. Ito yung my birthday. Happy birthday, batchmates. <laughs>
Wala pa yung isa.
Halika dito lang.
Malapit na ka naman lasing.
Halika dito.
Wala pa yung cake. Ito yung mga pinsan nila. Ginagalaw ni Eileen sa talagang na ano siya eh, oh. Curious siya. Ano to? Ba't may salamin?
What's that, baby?
Ito yung buko salad ni Madir, nanay ni Ryan. Ang sarap niya.
Ito, kalamansi, oh.
Wow, sisig.
May sili din.
Biglang dumami yung handa eh.
Kain ho kayo.
Kinoko. Ano to? Carbonara?
Carbonara.
Wow, yummers. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday, Ryan! Yay! Ang cute ng mga baby, oh. Si Miss India, Miss Japan, Mr. Korea. Hapon to pero mukhang Koreano kasi. Ito naman ang Miss Sleeping Beauty. Oh, wow, love na love niya yung little sister niya. Dalaga na talaga si Athena, oh.
Oh, great!
<laughs> Grapes? Anong grapes? <laughs>
So yummy!
It's so yummy! <laughs> Andito na yung mga Disney princess. Dito na kami sa house. Di na ako nakapag-vlog. Nagpaalam kami pero ito may pa-take out pa ang aking sisterette, ang mag-asawang bulaong. Ito, nagpa-take out na silang buko salad, my favorite. Pizza at saka ito. Thank you. Ang daming Yakult, oh, binigay ni Tita Bong. Bulaong's family.